Sa Sports Saksi, naisauli na ang nawawalang championship belt ni WBC Minimum Weight Silver World Champion Denver Cuello. Kaya naman lalo raw siyang ganado sa paghahanda sa kanyang laban sa darating na Enero. Saksi si Bernadette Reyes.
May ambisyon din kayo maging boksingero ng araw?
Nung araw.
Ayan, champion na kayo.
Lumalaban ka o ano?
Bitbit ang bag na naglalaman ng nawawalang championship belt ni WBC Minimum Weight Silver World Champion Denver Cuello sa DZBB dumiretso bago mamasada ang taxi driver na si Pepito Sumalinog. Kwento niya, sa taxing kanyang minamaneho na iwan ni Cuello ang kanyang bag at belt Lunes ng gabi.
At para lalo pang dumami ang mga katulad ninyo, Mr. Pepito Sumalinog.
Kung may maiwan na mga gamit, huwag na sila mag-autobili na ibalik. Kayo na lang kusang magsauli kasi wala rin, babalik rin sa inyo yung ganyan eh.
Tuwang-tuwa naman si Cuello sa pagkatagpo ng kanyang belt at personal pang hinarap si Sumalinog.
Nagpapasalamat po ko sa mahal ng Panginoon na may isang tao na taos pusong bumalik po ng gamit ko, lalong-lalo na po yung belt ko.
Ngayong naibalik na kay Denver Cuello ang kanyang championship belt para sa WBC Silver Minimum Weight Division, lalo raw siyang inspirado sa kanyang darating na laban sa Enero.
Parang ito yung inspirasyon ko talaga sa pagbaboxing ko. Kasi nakikita ko na yung pinagpaguran ko, nakita ko na yung binuhis ko yung buhay ko doon sa belt na yun para makuha ko lang. Ngayon, bumalik ulit sa akin na binalik po ng isang mabuting tao.
Patuloy na pinapagaling ni Cuello ang na-injure na kanang balikat at pumutok na kanang mata sa naunang tune-up fight laban kay Ivan Meneses ng Mexico. Kumpiyansa ang boxing analyst na si Quinito Henson na mauuwi ni Denver ang kampyonato.
November 7, lalaban ng isang Chinese fighter against a Mexican fighter for the vacant championship. At kung sino pong manalo doon, eh, yun ang makakalaban ni Denver. At pagdating ng kanyang pagkakataon, ako'y very confident na mananalo siya ng World Championship.
Ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.